Hello mga ka-health! Kamusta? Maligayang pagdating sa ating channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang kakaibang tanong. Bakit nga ba madaling lamigin ang mga may hypothyroidism? Alam niyo ba kung bakit? Well, tara't alamin natin ang mga dahilan. Sa video na ito, bibigyan natin kayo ng masusing paliwanag kung paano nakakaapekto ang hypothyroidism sa pagiging lamigin. Alam mo bang ito ay isa lamang mga sintomas ng kondisyon, kaya't hindi lang ito dapat basta lang binabaliwala. Ang thyroid gland ay isang mahalagang bahagi ng endocrine system ng katawan at may malaking papel sa regulasyon ng metabolic rate at hormonal balance. Ang thyroid gland ay matatagpuan sa leeg sa harap ng larynx, malapit sa trachea. Ang isthmus, makikitang konektado ang dalawang bahagi ng thyroid. Lobes, may kaliwang at kanang lobe. Ang thyroid gland ay binubuo ng maliliit na unit na tinatawag na follicles. Ang mga follicles ay naglalaman ng colloid, isang gelatinous substance na nagtataglay ng preformed na thyroid hormones. Ang mga pangunahing hormone na nililikha ng thyroid gland ay ang thyroxine o T4 at T3. Ang calcitonin ay isa pang hormone na nililikha nito, ngunit ito ay may pangalawang bahagi ng function, kabilang ang pag-regulate ng calcium sa katawan. Ang thyroid gland ay may sapat na blood supply. Binibigyan ito ng dugo ng mga blood vessels na nagdadala ng oxygen at nutrients na kinakailangan para sa paggawa ng hormones. Ang paggawa ng thyroid hormones ay kontrolado ng thyroid-stimulating hormone mula sa pituitary gland. Ang TSH ay nagmumula sa utak at nagiging signal para sa thyroid gland na mag-produce ng hormones. Ang thyroid gland ay konektado sa trachea at larynx sa pamamagitan ng mga ligament. Ang mga bahagi ng thyroid gland na ito ay nagtatrabaho ng sama-sama upang mapanatili ang normal na function ng katawan sa pamamagitan ng regulasyon ng metabolic rate at hormonal balance.
Ang hypothyroidism ay isang kondisyon kung saan ang thyroid gland ay hindi nakakapag-produce ng sapat na thyroid hormones upang mapanatili ang normal na function ng katawan. Ang thyroid hormones na kadalasang apektado sa hypothyroidism ay ang T4 at T3. Mga posibleng sanhi ng hypothyroidism. Autoimmune thyroiditis o Hashimoto's thyroiditis, isang kondisyon kung saan ang immune system ng katawan ay sumasalakay sa thyroid gland. Paggamit ng mataas na antas ng radiation sa leeg o ulo ay maaaring makaapekto sa function ng thyroid gland. Paggamit ng ilang gamot o ilan sa mga gamot tulad ng lithium o amiodarone ay maaaring makaapekto sa thyroid function. Minsan, ang thyroid gland ay tinatanggal o kalahating tinatanggal sa ilalim ng kondisyon at ito'y maaaring magdulot ng hypothyroidism. Ang iodine ay isang pangunahing sangkap sa paggawa ng thyroid hormones. Ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng hypothyroidism. Mga sintomas ng hypothyroidism. Mabilis na pagtaba kahit na walang pagbabago sa pagkain o pisikal na aktibidad. Pangmatagalang pagod at kahirapan sa pagtulog kahit na pagkatapos ng mahabang oras na pagpapahinga. Mas madali silang lamigin kaysa sa iba. Iba't ibang antas ng lagnat. Tuyot at makati ang balat. Maaaring maging malambot ang boses. Maaaring magdulot ng hindi regular na regla. Ang pagiging madaling lamigin o masensitibo sa lamig ay isa sa mga posibleng sintomas ng hypothyroidism. Sa hypothyroidism, ang thyroid gland ay hindi nakakapag-produce ng sapat na thyroid hormones na maaaring magresulta sa mabagal na metabolic rate. Dahil dito, mas mababa ang kakayahan ng katawan na mag-produce ng init na maaaring magdulot ng pagiging masensitibo sa lamig. Ang kakulangan sa mga hormones na ito ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa sirkulasyon ng dugo na maaaring makaapekto sa pagdaloy ng dugo at init sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Ang iba pang sintomas tulad ng pagod, pagtaba at pangangalambot ay maaaring magkaroon ng kombinasyon na nagdudulot ng mas mataas na sensitivity sa lamig. Ang hypothyroidism ay maaaring makaapekto sa balat na maaaring magdulot ng pagiging tuyot at makati. Ang balat na ito ay mas madaling malamigan kaysa sa normal na balat. Sa pangkalahatan, ang pagiging madaling lamigin ng mga taong may hypothyroidism ay bahagi ng mas malawak na pangyayari ng pagbabago sa kanilang physiological function dahil sa kakulangan sa thyroid hormones. Ang pangunahing gamot ng karaniwang ipinapagamot sa mga taong may hypothyroidism ay ang levothyroxine. Ito'y isang synthetic na anyo ng thyroid hormone na T4. Ang layunin ng levothyroxine ay mapunan ang kakulangan ng thyroid hormone sa katawan at mapanatili ang normal na function ng thyroid gland. Mekanismo ng aksyon. Ito ay nag-aaksyon sa katawan bilang isang kapalit para sa likas na thyroid hormone o T4. Ang katawan ay nagko-convert nito sa aktibong anyo ng thyroid hormone o T3 sa mga tissue. Ang tamang dosage ng levothyroxine ay kinakailangang tiyakin ng doktor batay sa mga pagsusuri sa thyroid function ng pasyente. Ang pag-a-adjust ng dosage ay maaaring gawin batay sa pagbabago ng mga resulta ng pagsusuri. Pangangalaga at pamumuhay para sa mga hypothyroidism. Importante ang regular na monitoring ng thyroid function sa pamamagitan ng pagsusuri ng dugo. Ito ay nagbibigay daan para sa maagang deteksyon ng anumang pagbabago sa thyroid hormone at para sa pag-adjust ng dosage ng gamot. Balanseng pagkain. Mahalaga ang pagkakataon ng balance at malusog na pagkain. Iwasan ang sobrang asukal at taba. Ang regular na ehersisyo ay maaaring makatulong sa pagsusunog ng enerhiya at pag-maintain ng malusog na timbang. Ang iodine ay isang mahalagang sangkap sa paggawa ng thyroid hormones. Siguraduhin ang dieta ay naglalaman ng sapat na iodine, ngunit iwasan ang sobrang pagkonsumo nito. Ang stress ay maaaring makaapekto sa thyroid function. Techniques tulad ng meditation, yoga at iba pang relaxation exercises ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng stress. Ang regular na pagbisita sa doktor ay mahalaga para sa comprehensive na pangangalaga sa kalusugan.
Ito'y nagbibigay daan sa doktor na magbigay ng suporta at edukasyon ukol sa kondisyon. Iwasan ang self-medication. Huwag mag-self-medicate o mag-adjust ng dosage ng gamot nang walang pahintulot ng doktor. Ang mga pagbabago sa dosage ay dapat laging isangguni sa doktor. Ang pangangalaga at pamumuhay na to kasama ang regular na pag-inom ng levothyroxine ay nagbibigay daan para sa epektibong pangangasiwa at kontrol ng hypothyroidism at nagbibigay ng pagkakataon para sa mga taong may kondisyon na mabuhay ng normal at masiglang pamumuhay. Maraming salamat sa pag-tune in mga ka-health. Sana ay natuwa kayo sa pagsusuri natin ngayon tungkol sa bakit madaling lamigin ang mga may hypothyroidism. Kung may karagdagang katanungan o nais kayong malaman na iba pang impormasyon, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Huwag kalimutang i-click ang like button at mag-subscribe.